Oh, dito kami sa bubong ngayon, oh.
At
Ta. Yan, kaya gwapo kong kaibigan, oh.
dali.
Ah, ito na. Babaliktad yung ano, yung handle.
<laughs> Handle. Ikot namin.
Ginagawa, oh. Niikot, oh. Ayan. Ayan si Master.
Master Pogi, Master Babe.
Oh, ayan. Uy, huwag kayong magkalimot mag-subscribe. Ang hirap kaya magtrabaho dito sa bubong. <laughs>
Yan. Yan, mainit pa. Pag maambon, mabasa pa.
Mainit. Oh, basta ba?
<laughs>
Ito yung salamin kinabit namin. Ah. Oh, isa labas, oh.
Isa na lang kulang, tapos na.
Sana lang kulang, tapos na. Oh. Ang ganda pala, ang ganda talaga tingnan pag ano.
Tinaw.
Oh.
Tinaw ba?
Ano lang. Kung may salamin na. Ganda, oh. Dalhin ko pala yung ano ko, yung tripod. Ah, pag nagkabit, ilalagay lang. Ayan, oh. Pinabaliktad. Okay. Kaway kaway. <laughs> Yan, ito yung gawa ng mga kuan. Ano?
60 series.
60s.
60 Kinsman. 60 series.
Ano eh?
Kinsman.
Kinsman 60 series. Oy, kung sino yung magpagawa dyan ng mga sliding door, sliding window.
Kaya Kinsman.
Hanapin nyo lang kami sa Facebook. Hanapin nyo lang kami sa Facebook, oh. Kahit saan lugar. <laughs> Oh, tingnan. Yung gawa namin. May salamin na.
Rick. Oh. No.
Ha? Yan.
Oh.
Ayan na, ayan na.
Yung ano sabi, yung handle baliktad pagkakabit.
Ayan, ayan.
Ngayon inikot namin.
Yung handle baliktad. Oo.
Okay na.
Okay na. Oy.
Bukas yan. Ito lock. Bukas. Ito lock.
Ayan na, okay na. Sana naman.
Mga diamante boy.
Yan na yung mga ano. Ito yung master effect. <laughs> Mas komportable. <laughs>
Lalo. <laughs>
Dito kami sa taas sa bubong, oh. Okay. Araw kitaan. Balit. Ano yun? Sa Facebook, sa YouTube man eh.
YouTube mo.
Oh, YouTube.
YouTube mo.
Kita pa yan. Oh.
Oo, kita. Yan.
Pat.
Babaliktarin lang.
Pat. Okay.
Ganyan lang.
Yan lang.
Ah, ay, ibig sabihin talagang
Yan lang, oh. Pat.
usog-usog lang.
Usog lang yan.
Ganyan lang, magbaliktad. Huwag mo ipakita, baka matuto sila. Hindi na magpagawa sa atin.
Hoy! <laughs> Dale. <laughs> Okay.
<laughs> Wala na tayong gagawin.
<laughs> Sila na gagawa.
Wala na tayong trabaho. <laughs>
<laughs> Huwag na pakita. Kasi nagpag agad.
Hindi, panoorin lang nila. Uy, ganito pala yun. Ay, joke lang. <laughs> Mahirap din. Yan, haba yan. Kabit namin, oh. Yun. Haba.
Tama mo na yung ano, yung cladding.
Oo. Ito yung cladding, oh.
Tambol.
Yan. Maganda rin pala yung sealant puti, ah. Yan. Taas tayo ng bubong. Yan yung kasama ko. Sipag. 4-0. 4-0 na.
Pero pang, ano panganing?
Ah, panganim? Iyay.
Panganing na.
Ayan. Ayan, oh. Panoorin niyo si Boy Tolits.
Eh, boy, tol, angas.
<laughs>
Boy, angas. Ano, tawag mo, siniro? <laughs> Boy, angas ng Pinas.
Uy, angas ng Pinas. Yan ang matindi sa ano, RBE Glass. Ah, pero walang pasaw yan, walang pasaw. <laughs> Puro pasaway lang. <laughs>
Sabi mo, wala tong pasaw, ha.
Walang pasaw.
Eh, walang pasaw to.
Pasaway lang. <laughs>
Saway lang.
Ah, ito pala yung mga salamin, oh. Kulang. Isa. Kulang kami ng isang salamin. Hindi nalagyan. Babalik ka na naman.
Okay. Huwag kalimutan mag-subscribe kahit papaano. Makatulong naman tayo. <laughs> Bye-bye.